Ang time-lapse videong ini kan magbarkadang architecture students gikan Albay, an patunay kung gurano sinda kadedikado sa pag-aadal. Puon banggi sundo sa bukang liwayway ang thesis ninda sainda nanggad na pigtutukan. Aminadong nakaka-workout, alagad napapara daa an saindang pirot asin kapagalan tuyong nahihiling an Bulkan Mayon na yaon sana sa saindang atubangan. Sa rooftop na ini kan harong ni Earl Jess Ocaya, pirming naaagahan ang limang magbabarkadang ini na fifth year architecture student sa Bicol University. Storya kan uploader na si Franklin Tardecilla, huli ta magayon ang panahon naisipan niya daang magkuan nin timelapse video na dai niya hunaon na ma-viral.
Nung nag-timelapse po kami, parang katuwaan lang talaga namin yun. Tapos nag-decide kami mag-timelapse kasi maganda yung weather that time. Tapos alam na, since maganda yung weather, parang alam naman namin na bumungad yung view ni Mayon. Kaya yun po yung parang dahilan talaga kung bakit nag-timelapse kami.
Kuha ang video kan Marso trenta sa Central City Subdivision sa Legazpi City. Tuyong alas nuwebe nin banggi, nagpupuon sinda sa paggibo nin thesis na minadurar hasta alas siyete nin aga.
Ah, sanay talaga kaming gumawa ng gabi, ga- gabi until mag-morning. And para sa akin, naging motivator namin siya kasi in a way na pag may magandang view sa harapan, ah, kahit napapagod na yung mata mo sa kakababad sa screen, pag tumingin ka lang dun sa magandang view ni Mayon, parang nakakapagpahinga ka na. And dahil dun, ah, mas marami kaming nagagawa, kaya nagiging motivator namin siya.
Limang bulan man pigpagalan kan grupo an saindang individual thesis. Matrayumpong nakapag-defense naman an apat sa limang magbabarkada.
Find the best people din, parang makakatulong din talaga yung mga taong kasama mo kung motivated din sila gumawa, kung sama-sama kayong gumagawa. At the same time, k- ano, parang nagiging way din sila para tulungan ka, mas ma-motivate ka, mas ma-uplift yung focus and yung motivation sa pag-aaral.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.